Magandang araw po sa inyong lahat at uh, belated uh, Merry Christmas sa inyong lahat. Um, hindi ko nakapag-vlog ng mga ilang araw na rin dahil nga doon sa diretso natin pagkasabihin na doon sa epekto kasi ng bagyo doon sa Pilipinas na naisip ko na sobrang sobrang ano sobrang di naka di nakakatuwa, di ba? Kasi magpapasko tapos nabalitaan ko pa doon sa amin na yung bahay ng kapatid ko ay may may sira. Di ko alam kung gaano kalaki ang damage ng mga bahay nila. Uh, tuloy dalawa yung bahay na nagkaroon ng sira doon sa tinitirhan ng kapatid ko na tinitirhan na ngayon ng dating bahay ng nanay ko yon. Tapos yung isang kapatid ko pa, yung lalaki na may sira din daw. Pero hanggang ngayon wala akong update, wala kaming update dito kung ano nga ba ang sitwasyon nila ngayon doon sa Bohol kasi hanggang ngayon wala pa rin silang mga kuryente na nagkaroon ng signal man lang. Mayroon silang nakapag-signal daw pero kailangan dadayo ka pa ng ibang bayan, napakalayo pa para magkaku- makakuha ka ng signal para makapag-upload ka ng video or uh, picture doon sa kanilang mga social media, especially sa Facebook kasi yun ang madali naman talagang magka-upload ka ng mga picture. So doon pa sila dadayo kung saan yung may mga signal. Yung tawag nila doon kung saan sila pwede makakuha ng signal, doon pa sila dadayo. So isa yun sa dahilan na bakit wala akong gana mag-vlog talaga. Tapos itong huli na, yun ang pinakamasaklap tong huli na kasi since kahapon ay uh, nung nakarang linggo, nung linggo ng ano December uh, twenty-six, December twenty-six, ito po yung pinakamasaklap sa amin dito dahil talagang tinamaan din kami ng uh, pandemic. Si May at saka si Kelly, sila ay nag-positive sa COVID nineteen, uh, COVID dahil uh, nangyari po kasi noon, uh, nung nangyari yun doon sa mayroon kaming ginawang Christmas party na mayroon kaming mga kasama siguro na nasa twenty-five na tao. So halos kalahati ang na, nakuha doon sa ano na yan, sa pandemic. Halos kalahati kami hindi na, sa awa ng Diyos ako na, na naiwan na hindi, pero hindi ko sigurado na hindi ako magkaroon ng gano'n na epekto dahil dito naman din ako nakatira sa bahay din namin, hindi naman ko lumayo. Ang kaso nga lang sila, naka ano sila sa kanya-kanya ng kwarto. Doon sa kwarto, ako dito sa sala. Eh ako, negative naman ako na kaya hindi ako pwede na lalapit sa kanila. So sa awa ng Diyos, okay naman din ako. Siguro mabait talaga ang Diyos dahil paano kung naubos kami ditong tatlo? Sino nang gagalaw sa amin? Eh, ang ganyan, masakit ang katawan, masakit ang ulo, lahat. So nangyari kahapon, linggo, nung linggo na to na dumaan, na dalawang beses kami nag-test. May free na test namin dito. Kami-kami lang din nag-test, yung self-test lang ang ginagawa namin. Pero lumabas naman doon na uh, negat, uh, negative ang result. Kay may negative, pero siya mayroon siyang sintomas na masakit ang ulo daw at saka ano, may ubo, may sipon. So ako naman, may kunti akong sakit sa ulo. Hindi ko lang masyadong dinadamdam to dahil hanggang ngayon mayroon pa akong naramdaman. Pero nung nag-test nga ako dalawang, sa pangalawang beses, sa, uh, lumabas pa naman din na neg- negatibo pa rin naman ang test ko. So si Kelly, doon din na puruhan din siya sa ano, sa COVID na to. Kasi kasama rin siya sa amin nung Christmas party na ginawa namin. So ang daming tinamaan sa kasama namin. Halos uh, siguro matawag ko kalahati talaga kasi paunti-unti ilang araw din ang ngayon may, may tinamaan. Kahapon ng gabi mayroon. So ako dito sa sitwasyon ko ngayon ay nasa mga seventy thirty. Ibig sabihin ng seventy percent akong pwedeng makuha sa virus, thirty percent lang yung medyo ano ako, okay. Kaya ang sitwasyon ko seventy thirty. Kaya dito pa lang sa bahay, todo na ako. Di lang ano, doble ang ipag-iingat ko, triple na ang ginagawa ko dito dahil ang hirap na pag makasama ako sa tatamaan. E ngayon darating na Huwebes, meron akong nakaschedule na P C R test para naman dun sa mga negatibo na hindi tinamaan. So nakaschedule pa Huwebes pa, so tagal pa yon. So dito pa lang sa bahay, gumawa na ako ng mga sarili ko ditong panangga hanggat matapos ang ten days at saka sila pwede lalabas. Kaya dito ako sa loob ng bahay, hindi naman ako pwede din na lalayo dahil sila yung mag-aalaga sa kanila. Kaya mayroon ako nito mas mask at saka itong guantes para akong sira ulo dito kasi para akong yung nasa utak ko para ako naka, di ako ano nito, hindi ako, hindi naman ako takot. Eh, swerte, swerte mo, swerte ka talaga. Hindi ka naman talaga nito ma, ano na kahit anong iwas mo kung talagang tatamaan ka, wala tayong magawa. So mintras na pwede pa tayong gagawa ng paraan, uh, ayun, ang mga ginagawa ko dito ay uh, nagguantes ako sa, sa, sa loob dito ng bahay, nag-ano ako, nag, uh, nagmask. Tsaka katakot-takot na mga alcohol ang dala ko. Ito may mga alcohol ako bawat paglingon ko ng ganyan para mag para ano ko may mga alcohol. Tapos yung mga mga ginagawa ko dito ay pag maghugas ako ng plato, bukod yung mga paghugasan ko yung pinakainan nila at saka yung sa akin kasi di, mahirap yung pagsamahin. Yung halimbawa yung mga yung Pumba na pang ano sa pang plato, binukod ko yun tapos mainit na tubig para ma-sterilize talaga yung ano, yung yung kagaw na yan. So ito yung dahilan kung bakit ako nawala ng kung gana mag-vlog dahil parang wala nga ako masyadong uh, ma- maisip na tulong doon sa naapektuhan dahil kami rin dito gipit naman din sa financial, especially kasi ang kailangan naman talaga na financial. So kami ngayon, nung mula pa nga noong nag-vlog ako nung September na parang tinamaan din kami dito sa crisis talaga din sa financial namin. Kaya sabi ko, pangbihira naman to, tumama pa tong uh, kalamidad na kami rin ay nag, naghirap din. So ito pa yung dahilan, naisip ko na parang nakakasama ng loob na kaya naman hindi ko nag-vlog. Tapos yung dumaan ng Pasko, nang nag-Noche Buena na kami, parang sabi ko parang walang gana rin mag-Noche Buena dahil ang alam ko ang dami na ta, tamaan ng mga ano ng mga tao, lalo na diyan sa Pilipinas, lalo diyan sa pinanggalingan ko. Ang pinanggalingan ko talaga kung saan ako pinanganak sa Bohol at saka sa Negros, sa uh, both side na talagang nilampas ko talaga sa bagyong Odette. Pati yung ano mga kasama namin dito, yung may mag-asawa at saka isang anak nila tinamaan din. Mag-asawa, bali tatlo silang tinamaan. So balikan natin yung sistema doon sa bagyo. Nakakaawa, naawa din ako sa kanila. So sana man lang makabawi ako sa sa inyo na makatulong din ako. Uh, hindi lang ko mag-promise kung kailan akong kailan ako makakatulong. Basta naisip ko naman din yan na tutulong sa inyo. Yun naman ang ano natin, magtulungan para alam ko naman kung gaano rin kahirap na tamaan talaga ng bagyo. Lalo kaya nasira pa ang bahay. So ito yung gagawin ko ngayon na mahirap pa kasi <laughs> galing sa trabaho tapos pag uwi ng bahay kailangan gagawa ka ng pagkain. Normal na ano, eh, ako lang naman mag-isa kasi yung gagawa. Ngayon mayroon pa akong tutupiin ng mga nilabahan. Tapos uh, ito pa, may mga alaga pa ako dito na kailangan kong pakainin na yung mga aso ba. So mag, ito maglinis pa ng bahay pagdating. Eh, sabi ko wala tayong choice nito ngayon dahil ito nga tinamaan tayo ng ganito rin ng kalamidad na hindi natin inasahan din. So ito yung gagawin ko pa ngayon, yung magtupi pa ako ng mga nilabahan. Siguro maligo muna ako pagkatapos niyan. Pagtupi, uh, tapusin ko lang yan tapos maligo muna ako para uh, maano, ma mapreskuhan man lang yung pakiramdam ko. Tupi muna tayo ng sinam, uh, yung sinampay ko, yung nilabahan ko nung nakaraang araw pa yan yata. Yung iba, yung iba kahapon yan. So tupiin ko muna. Yung gagawin ko, tanggalin ko itong mga to. Medyo tuyo na yung iba.
Tanggalin ko lang itong natuyo tapos tupiin natin. Hindi na lang umaraw ng puti kasi sunod-sunod pa yung ulan namin dito kanina. Umulan kanina sandali. Ilang araw na rin ng ulan ng ulan. Pero ulan na talagang totoong ulan na eh. Dumaan sa amin. Pag medyo basa, iwan lang muna natin ito sa sampayan. Ito basa. Iwan lang muna ito sa sampayan hanggang matuyo siya. Tsaka na lang tupiin natin. Ito. Basa ba to? So, gawin ko ito, i-separate ko to para mayroon siyang distansya na matuyo. Maligo pa ako. Iligpit ko muna ito. Ihatid ko sa kwarto ni Kelly kasi sa kanyang gamit to. Tapos yung sa amin naman. Yan sinabi ko. <laughs> Yan, ito alcohol. Diyan, may mga alcohol. Tapos meron pa ako dito di pa talaga buksan. Yan, ito alcohol din yan.
Para akong nakurente dito sa ano, sa sitwasyon namin dito. Tapos dito nagluluto ako dito. Mayroon, may sarili ko alcohol dito para pagkatapos ko maghugas o maghugas ng mga plato, kaagad-agad naglagay ko ng alcohol. Tapos tingnan niyo yung, hindi ko alam kaka-O A ko to. Tingnan niyo yan, ano. Yung para dito ko hawak pag nagbukas ko ng pinto, dito ko hawakan yan. Buksan ng ganyan. Ayan. Ayan siya. Sa kabila, ganun din. Kay Kiling kwarto yan. Para sila kasi, dito hahawak sa doorknob. Ako dito na. Huwag niyong hawakan to kasi, ito huwag niyong hawakan to kasi akin yan. Ako nga hahawak dyan. Mas maganda yung nag-iingat tayo. Tapos, ayan. Di ko alam kung, parang minsan kasi dito, parang sasabi ko, ang naano ko kasi, kung lahat kami tatamaan, eh paano na? Sino nang gagalaw? Eh lahat kami nakahiga. Eh sinong ano maggagawa ng mga pagkain, tapos sinong gagawa ng may gagawain dito sa bahay? Wala na kung lahat may, kaya ako na parang naparanoid ako sa ano, sa isip ko na parang mahirap yata pagkasakit kami pare-parehas. Kaya ganun na lang siguro yung nasa ko, minsan sumasakit ulo ko. Yan siguro na stress din ako. Kaya sabi ko bahala na. Basta yung ka ano natin, ka kakaisip ng ganyan. Yun na yung na ano ko na lagyan ko ng ganyan para di sila hawak doon sa mga hinahawakan ko. Tsaka yung hinahawakan yan, di, di, di ko rin ano mahawakan yun. Kaya anong oras na? <laughs> Alas siyete diyes na ng gabi. Maligo muna, maligo muna ako para pagkatapos ito maglinis pa ako dito sa sahig at saka mapan ko to. I-disinfect ko muna to para di na sila di na sila masyadong lalabas dito. Kita, uh, sige ha, kita tayo maya-maya konti. Naligo na ako. Tapos na ako naligo, kaya gawin ko ngayon magwalis muna ako tapos mag-mop. Tapos para ma-disinfect man lang yung mga germ fighter ba. Ayun na, i-disinfect na natin to para ito paano matanggal yung uh, di ka nais-nais ng mga bakterya. Ayan.
Ang ingay ko. Pasensya na kayo. Bangga-bangga kasi map ko sa ano. Mga gilid-gilid. Malapit ako matapos. Selfie ko na lahat. Lahat-lahat. Na ano ko na. Na map ko na lahat to na may kasamang parang sunrocks sa atin pa. Kaya okay na ako dito. Okay, tapusin ko na tong video na to kasi mayroon pa akong ibang gagawin. So, ingat po tayong lahat. Kayo po dyan na napanood niyo itong video na to, ingat-ingat lang po. Tsaka kailangan tayo magdasal lagi. Bye-bye po. God bless po sa lahat. Maraming salamat sa inyong suporta lagi sa aming YouTube channel. At hanggang dito na lang muna. At uh, kita-kita tayo sa sunod ko na mga vlog na i-upload ko. Bye-bye na.